Yan.
Ito yung tinatawag na pangputo.
Pang!
Pangputo.
Pang moto. Go, alis mo. Yan.
Takrate.
Sige.
Tandaan mo na. Tandaan mo maigi yan ha. Lagay mo dito. Hindi, sa gitna natin lalagay para na hindi na nakakasaya. Sabihin mo stop.
Stop.
Yan mo ilagay. So, nandito na. Tatakloban ko ha.
Siniper mo na.
Papagawin ko ngayon. Bibigay ako sa'yo ng, magsasabi ka sa akin ng limang baraha. Ibibigay ko sa'yo.
Kahit ano.
Kahit ano.
Kasama yung inaano na inuna niya, hindi.
Hindi, wag mong sasama yun.
Ochong flower.
Teka lang, ano ba, simula tayo sa Ultimate Flower. Simula tayo sa Ultimate Flower. Ultimate Flower.
Asa dulo.
Tatlo na lang para mabilis. Malayo ah. Ultimate Flower. Ano pa? Ito.
Ayan na.
Yan ang mukhang ulit, ah.
Ito. Gagawin natin dyan. Kuha ng ayaw mo dyan. Ano ayaw mo dyan? Ocho flower. Ito. Itong ocho flower. Lagyan natin ito. Lagay ko na sa gitna. Ito lang. Dahil lang, huwag mo ibilan. Singko puso. Ang gagawin ko, singko puso, ipapasok ko dyan, kukunin ko yung ocho flower. Ganito, ganito kabilis. Kaya lang gagawin natin baliktad. So, ocho flower. Singko puso. Gaganto ko. Lala. Huwag mo ipitan, hindi ko may pasok eh. Yan. Sa tingin mo nagkapalit? Naramdaman mo nagkapalit? Naramdaman mo nagkapalit. Ano na to?
Singkong puso.
Singko puso na to. Sigurado ka? Singko puso na yan. Hindi ito, ocho flower. Papalitan ko ulit. Nagkapalit, ramdam mo. Ano na yan?
Ano?
Singkong puso pa rin.
Singko puso pa rin. Ocho flower yan. Ulitin natin. Ocho flower, singko puso. Ito ah.
Yan ni Kenneth, ito.
Lilipat ko yung singkong puso sa ocho flower.
O, hindi na ito.
Sa ocho flower. Lalagay ko dito yung ocho flower.
Kaya may ganyan din.
Ilagay ko sa gitna yung ocho flower.
Naman.
Singkong puso. Ito kahit ano na to. Ipapalit ko dyan.
Baka ito yung ochong flower ah.
Papalit ko ulit.
<laughs>
Ang ah.
Ano na yan?
Singkong puso pa rin.
Singkong puso pa rin.
Ay, natanggal.
Yun na nga.
Ano na yan?
Ang galing! <laughs> Yung kinuha ko kanina, yung kinuha ko.
Teka lang. Ayun yun.
Ang galing!
Ang galing. Ang galing mo, boy pick up. <laughs>